Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon ay nandito na tayo sa Blue House para sa request naman ni Sir John David, Sir John Joseph David pala. <laughs> So Blue House, nandito na tayo sa Blue House. Ayun yung mga bahay na yan. At yun sa kabila na yun, may bakanting lupa pa. At yun dun sa kabila. So pagpasok natin na gate, left wing itong lugar na to. Kung saan tayo ngayon nandito. At ang tawag talaga dito sa pabahay na ito yung Malainen Park. No, dito sa Malainen Bago, Naic, Cavite. So since na mga blue nga yung mga pintura ng bubong ng bahay na to, mas popular sa tawag na Blue House. Okay, so ito yung mga design ng mga bahay at ilipat natin para mas malinaw ninyong makita yung mga bahay na to. So ayan. Meron na rin mga na-relocate dito kasi may kuryente na oh, yung iba. At ito yung design ng bahay. Yayamanin, no? Di ba? Ganda. Ah, ang ganda. Pakapulido ng pagkakagawa ng mga pabahay na to dito. So, puro sarado lang kasi siyempre para maprotektahan din yung loob ng bahay. Ayan, oh. Wala tayong matsyempohan na bukas na bahay. Puro nakasarado talaga. Pero since yung mga nakikita natin pabahay dun sa Parkstone o kung saan man, halos isa lang naman yung design ng bahay. Ito lang yung kakaiba talaga dito. Napaka-eleganteng elegante yung dating ng mga bahay na to. Tingnan nyo naman, oh. So, ayan, no. Wala tayong, ano, makitang bukas, lahat nakasarado. <laughs> Huwag na natin pangasin pang pumasok. At prohibited na yan. At yun na nga, kikita ninyo kung gaano ka-elegante. At saka yun na yung parang dead end na doon sa dulo na yun. Pero ang dami pang bahay na to dito. Ay, may mga na-relocate na dito. May mga kuryente na eh, oh. Ayun, oh. May mga na-relocate na. Okay, so yun. Mukhang dahil nga wala pang tao, medyo tahimik dito. At ito rin yung pagkakataon natin na makaikot pa rito kasi nga wala pa rin masyadong ano. At yun na nga, napaka-elegante nung pagkakagawa ng mga bahay dito sa may Blue House, sa may left wing, no? Pagpasok natin ng gate, eh, Dito natin makikita itong design na to ng bahay. So naka-sliding window, tapos may design na jalousie na ganyan, jalousie. Tawag dito, ano ba yan? So tiles pala tawag. At ito, gagawin na oh. Diba? Mukhang papataasan niya na oh, kung ano man gagawin nila dyan. So good luck at congrats dahil maayos nyo na yung bahay. At yun na nga. Go na tayo. Punta naman tayo dun sa iba. <laughs> Ganda, di ba? Tingnan niyo yan. Swerte yung mapipwesto doon sa dalawa na yun, no? Bukod tangi na nakahiwalay siya. At siyempre may vacant lot dito. Hindi natin alam kung ano pa yung gagawin dyan. At doon sa may kabila na yun, no? Ang lupa pa. At siyempre may ilog din dito. Itong mga pabahay dito, kunik-kunik yung ano eh. Kasi may <laughs> ilog doon sa may St. Mary's Magdalene. So ayan, no? May mga ano ng kailugan. So ayan pa, ayan pa, ayan pa yung iba. At yung pa, yung mga pabahay na yun. So ayan, ito pa yung part pa ng Blue House dito sa may Malainen Park. So itong tulay, pagpasok natin sa gate, at ito yung mga madadaanan natin. Papasok doon sa loob, di na masyadong kalawakan doon, no? Sa loob na yon. At syempre, babalikan na rin ulit dito, papunta doon sa gate para mag-exit. Lipat. So ayan, oh. At ito yung tulay. At yun yung mga kabahayan. At ito yung tulay, dugtong to doon sa papuntang Iriga, papuntang Parkstone. Okay? So ayan. Ay, yung mga daanan po, marami ng mga tao rito. Mga na-relocate dito. So syempre, nahiya naman tayong kunan sila kasi <laughs> baka <laughs> maano tayo, mapaul. Kaya yung mga ano lang. So ayan, okay na. At dito, may bakanting lote pa rin dito. Sa pabahay na to. So yun yung, ito yung main road, no? Pagpasok at paglabas nyo dito sa subdivision dito sa pabahay ng NHA. At ito yung lugar. Papasok yan dun sa loob.
Nandito na nga tayo dito sa labas ng Blue House. At yung tapat ng Blue House na ito, ito yung isa pa sa dinidevelop. Itong nasa likod natin yan, yung tinatambakan ng mga lupa na yan. Isang subdivision din yan, parang two-story, no? Di ko lang alam kung private or NHA. Okay? So bali, magkakaroon katapat yung, ayan, yung Blue House na yan. Tapos ito, na subdivision, tapat na tapat niya lang mismo. Abatan lang natin kung pabahay din ba yan o private subdivision na yan. Okay, go na tayo. Nakapasyal na tayo, eh, nakaikot na rin tayo. Hindi na rin natin kinukunan yung ibang may mga tao kasi siyempre, mahirap na. <laughs> Baka hindi nila, eh, mahiyain sila sa camera, sa video. So, yun. Pinasadahan lang natin yung ibang mga bahay. So, shout out kay Sir John David, Sir John Joseph David Palakulang, yung pangalan. Shout out po sa inyo tsaka sa pamilya nyo. At syempre, maraming salamat sa pagsuporta ho ninyo sa ating YouTube channel at panonood ninyo sa ating mga videos na ina-upload natin sa ating, syempre sa channel natin, <laughs> walang iba. At yun na nga, sana eh, nahapyawan kita doon sa request mo na kung pwede nating mapasyalan yung Blue House, yung famous Blue House kung tawagin. Pero ang tawag talaga dito sa subdivision nito, itong pabahay na to ay Malainin Park. Pero since ng mga blue, ang mga bubong ng bahay, Blue House. Pero may red din naman dun sa loob na nakaseparate. Pero Blue House talaga yung mas kilala itong pabahay na to dito sa may Malainin, Bago. Okay, so yun. Dami ng tao na rin dito. Marami nang na-relocate dito sa Malainin Park, dito sa may Blue House. Especially karamihan mga dito sa bayan ng Naic yung mga na-relocate dito sa lugar nitong Blue House para naka ano talaga para sa mga residente. Yun, ang makatira doon sa mga tinatawag na basta delikado na lugar kasi marami rin mga ilog-ilog din dito, tapos may mga siyempre ayun na mga government project na mga nagiging affected sila. Okay, so yun, go na tayo. Maraming salamat uli. Kita-kita na lang ulit tayo sa susunod nating mga video. Salamat!